Oo, magkikita kami ngayon ni JM, yung ex ko.
Maisip eh.
Naimbitahan nga kami. Kasi yung segment na yon ay para sa mag-ex. So, tignan natin kung ano yung kakalabasan ng pagkikita namin.
At saka
Pero ngayon lang ulit yung magkikita.
para sa mag-ex yun na in good terms.
Oh, in good term naman kasi kami na mag-ex na naghiwalay kami ng okay. Pero tingnan natin kung ano magiging reaction ko, magiging reaction niya. Malapit na kasi kami, sabi niya nandito na siya. Ang kausap niya si JM.
Oo.
Bakla. Nandyan na ako nakain. Ba't gano'n nahiya ako? Kasi matagal kami hindi nagkita, parang isang taon na ata.
Ay tayo, Daniel Padilla.
No? Ano?
Grabe ang pogi. Grabe ang pogi.
Ba't kinikilig kayo? Ha?
Ay, ilong pa lang.
Okay lang. Ikaw, kamusta? Hindi ka nakabahan? Ready ka na ba dun? Uy, kasi kinikilig ka. Pasok na tayo.
Nagwapo, be. <laughs> Beso, beso, be. Ano ba yan, friend? Friend.
Huwag mo kasi.
Friend lang, friend. Friend.
Ha?
<laughs>
Bakla tara.
No, kilig.
Tara na kasi, park na tayo.
Ang pogi niya, be. Bino, ang pogi niya, Bino.
Ay, dito na lang tayo sa parking ah.
Be, parang wala kang reaction ang pogi, no?
Hindi, oo, pogi talaga.
<laughs>
Ba't ganyan yung reaction ko? Ex ko na to. Oh.
Ay, yeah.
Pero ito tayo sa park. Magpa-park muna tayo, tapos magkita na kami sa loob. Excited na ako dun sa ano, hindi sa kanya. Excited ako dun sa mangyayari dun sa interview. Let's go!
Kinikilig ako, be.
Wait lang, mag-antigen na tayo, di ba? Ano ba? Antigen, kailangan mo ba yun?
Kailangan ko ate Jen. Para sa selfie. Ang gwapo naman ng ex mo, be. Taray.
Hindi ko expect na magkikita kami ulit.
Ang taray no, hindi lahat na mag-ex ganyan ka good terms, no?
Ah, tanga to. <laughs> Ay, hindi, ginagawa natin dati na COVID tayo. Tara dito. Uy! Self antigen pala dito. Kasi dati na COVID kami dalawa.
Sundutin mo siya, tapos sundutin ka rin niya, be. Magsundutan kayo, Charis.
Po. Ito lang po yung loob. Ito po. Oo. Eh, ma'am. Ako na.
Ganun na sa kabila.
Kabila.
Yes.
Ah, okay na yun.
Ay, kulangot!
Okay lang. Sabi ko lang, kaya wag niyo masabi.
Ay, kulangot!
Sabi ko na eh, kaya wag.
Tapos,
Ma'am, ito, bukas na yan. Kaya,
magkabilaan ba? Ano yung kunulangot ko na dito?
opo.
Dito pa rin?
Yes, ma'am. Kabilaan ko lang ako.
Ibabalik, ililipat ko. Eh, kulangot, ililipat ko dito?
Yes, ma'am.
Puta! Bawal hawakan, di ba?
Yes, ma'am. Sensitive rin. Oh.
Puta! Eh, paano yung kulangot?
Ililipat mo sa kabila.
Wala ya!
Ubus ko yun. Pag may lumabas niya na kulay pula, stop niya na.
Pag positive to, takbuhan kayo lang.
Antayin natin maging dalawa yan.
Hindi, okay lang, ma'am. Kahit mag-positive po kayo, manonood pa rin po kami sa vlog niyo.
Okay na po yan, ma'am.
Wala tayong COVID, paano ba yun?
Negative.
Negative. Pati?
Showtime!
Kahit na nga. Nakakahiya.
Okay lang.
Ha?
Sabay ko. Sabay ko ba?
Ay, day. Ay, day.
One. Yung nakatela ko. Ah, okay.
Itong si Re. Yung paghihiwalay namin, abangan na lang yun sa ano, sa showtime. Kung ano yung rason.
Ay.
Ano ba yung rason?
Marami.
Oh, sino may
Ay.
Marami.
kasalanan?
Siya.
Ay.
<laughs> Joke lang.
Kung may pagkakataon, may chance pa ba?
Pwede, pero depende.
Paano depende?
Depende sa kanya.
Kung?
Kung gusto niya. <laughs>
Mag-ex na kayo, te.
Bakit ano? Bakit di ka pa rin nagjojowa? Simula, ako ba yung last girlfriend?
Ah.
Ba't di ka pa nagjojowa?
Hindi ko pa feel eh.
Eh, paano pag...
May tanong ako, Cherry White. Gwapo ba si JM?
Diyos ko naman, kitang-kita naman. Itatanong pa ba yan?
May kilig. Ay.
Kain tayo.
Ay.
Ay.
Ba? <laughs> Tandaan mo, mag-ex na tayo, huwag kang ano ha. Di ako kinikilig. Wala, wala.
<laughs>
Ano yung bag?
Ano ba?
Ang gentleman niya naman po.
Huwag na.
Ano na, okay na. Ano na?
Huwag na nga.
Ibibenta ko.
<laughs> Akin na ibebenta ko.
Sabaw sa tagilid.
Uy, buti ano, hindi ka... Di ba syempre, ngayon lang tayo ulit nagkita after ilang dekada. Ano, buti hindi ka bitter.
Hindi. Eh, kasi okay naman lahat. I mean, okay lahat sa atin.
Ah.
Kasi ano ka eh. Mabuti kang tao eh.
Mabuting tao.
Oh.
Angel.
Angel, ganun.
Hmm?
Gagi, bakit ka tumitingin ng gano'n?
Oh, ano lang. Eh, kaya kami nagkita ngayon dahil in-invite kami ng Showtime.
Yeah. Thank you, sir.
Sir, thank you!
Thank you po, ma'am. Ingat po kayo.
Ingat ka. Uy, mag-iingat ka, mag-iingat ka.
Ingat ka din.
Oh.
Hindi man ako nalulungkot. Wala lang. Namiss ko lang siyang kabanding. Siyempre. Huwag na, ayan na.
Tara. Sama muna natin siya.
Wait lang, halika mo. Dali na.
Eh.
Uy, kain muna tayo. Sige, sa Samgyup.
Sasamgyup tayo. Sama ka muna sa amin.
Sige, saan Sangyup?
Amin na na yan, halika na. Halika na. Wala ka na. JM, kamusta ka naman ngayon?
Okay naman.
Ah?
Okay lang.
Mabuti ka. Masaya ka naman ngayon? Naman?
Ah.
May girlfriend ka?
Wala.
Interview? Ang bilis mo naman sumagot, wala.
Wala eh.
Hindi nga. Seryoso? Hindi, ayoko lang kasi na baka may magalit.
Wala magagalit.
Diba?
Kung meron man may magagalit, ikaw yun.
Ano nga? <laughs> Ay! Ay, walang meaning to ha, yung pag-ano ko sa'yo.
Oo, wala yun. Wala. Kilala mo ba ako?
Ang lagkit kasi ng buhok ko eh, parang ano eh.
Wala kang suklay. Meron ako dito.
<laughs> Wala akong suklay eh.
Oo, ayan.
Ano ba, ganun ka pa rin, wala kang pagbabago. Alam niyo, ito si JM, nung kami nito, pinoponihan ako ng buhok.
May tira-tira.
Marunong siya magtirinta, so dati.
Dati may parlor ako dati.
<laughs> Hindi, ano, JM, tanong ko lang, wala bang magagalit?
Wala, walang magalit.
Okay lang ba?
Okay lang.
Hmm.
Ikaw, okay ka lang.
Okay lang ako, wala.
Baka gusto mo ako maghawak.
Oh, ikaw mag-uusap.
Hi, vlog.
Oy, JM, pero ano to ha? Guys, walang meaning to ha. Walang meaning tong pag-aya ko sa'yo. Parang wala lang. Siyempre, pinagsamahan naman tayo.
For friends.
Kumbaga parang, iyaya lang kita. O, kwentuhan, kamustahan. Ganyan, tsaka with friends.
Hello.
Hi guys.
Hello, vlog.
Pero malay mo, nasa ex ang true love, di ba? <laughs>
Hoy! Love gago forever! Malay mo, nasa ex ang forever! <laughs>